Nangyari na naman, isang bagong banggaan sa pagitan ng barko ng Pilipinas at ng China Coast Guard. At ngayong Oktubre twelve, twenty twenty-five, mas lalong uminit ang dagat ng West Philippine Sea. Ayon sa ulat, naganap ang insidente malapit sa Spratly Islands, particular sa paligid ng Pag-asa Island. Ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang B R P Datu Pagbuaya, ay binangga umano ng China Coast Guard. Tatlong minuto bago ang banggaan, pinaputukan muna ng water cannon ang barko ng Pilipinas. Matapos nito, boom! Binangga ang hulihan ng B R P Datu Pagbuaya. Walang nasugatan, pero malinaw ang mensahe. Hindi kami matatakot. Hindi kami paatrasin. Yan ang mariing pahayag ng Pilipinas. Pero ayon naman sa China, kasalanan daw ng Pilipinas. Sinabi ng tagapagsalita ng China Coast Guard na pumasok daw ng walang pahinitulot ang dalawang barkong Pilipino sa kanilang karagatan. At isa sa mga ito, B R P Datu Pagbuaya, ang lumapit ng mapanganib sa kanilang barko. Propesyonal, makatuwiran, at legal ang aming aksyon, ang sabi pa ng China. Pero kung aksidente lang, bakit halos pareho ang nangyari sa mga nakaraang buwan? Noong Setyembre labing-anim, binomba rin ng water cannon ng China ang barko ng Pilipinas malapit sa Scarborough Shoal. Nabasag ang bintana. Isang tripulante ang nasugatan. Sinabi ng China, ilegal raw pumasok ang sampung barkong Pilipino. Pero tanong ng marami, bakit ganun kadalas ang aksidenteng ito? At noong Agosto onse, kahit mga barkong Chino nagbanggaan sa sarili nila, isang destroyer ng Chinese Navy sinuwag ang sariling Coast Guard vessel. Matinding pinsala at tuloy, hindi na kayang maglayag ang barko. Sabi ng mga eksperto, ito ay palatandaan ng sobrang agresyon ng Beijing. Habang nagaganap ang mga insidenteng ito, sabay ding nagpapatuloy ang JointNavalExercises ng Pilipinas, Amerika at Canada sa ilalim ng Exercise SAMASAMA twenty twenty-five. Kasama rin ang Australia sa mga pagsasanay na binabantayan ng mga barkong Chino. Ayon sa mga analyst, kung magtutuloy-tuloy ang ganitong tensyon, maaring sumiklab ang mas malawak na alitan, isa na maaring maging dahilan ng aktwal na giyera sa rehiyon. At huwag kalimutan, may kasunduan ang Pilipinas at Amerika. Sakaling atakihin ang barko o eroplano ng Pilipinas, obligado ang Amerika na tumulong. Ang tanong ngayon, hanggang kailan natin titiisin ang ganitong panggigipit?
At kung muling magbabanggaan sa karagatan, sino ang unang aatras? Ito ang pinakabagong balita sa West Philippine Sea. Kung gusto mong manatiling updated, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-on ang notification bell.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.